Nagpost sa Instagram si Dennis Padilla ng larawan nina Claudia at Leon, dalawa sa mga anak niya kay Marjorie Barretto. "Dear Chloe and Leon, hope to see you soon mga anak. God bless you more, love you Papa heart heart," mababasang maiksing caption ng pangungulila sa mga anak. Kapansin-pansin na hindi niya isinama ang isa pa niyang anak na si Julia Barretto. Ibig kayang sabihin nito ay nagkita na sila? Magugunita na noong April two, sa kaarawan ni Leon, ay binati ni Dennis ang anak sa social media. "Dear Leon, happy birthday anak, love you, hope to see you soon," pagbati ni Dennis. Sa comment section ay mababasa na sumagot si Leon at nagpasalamat sa ama. "Thank you Papa," komento ni Leon. Maraming netizens ang natuwa na sumagot na finally si Leon, anila magandang senyales ito tungo sa pagkakaayos ng mag-aama. Pinasalamatan din nila si Leon na pinasaya ang ama sa pagsagot sa birthday greeting nito. Kamakailan din ay masayang-masayang ikinwento ni Dennis na binati siya ng anak na si Julia noong kanyang kaarawan noong February nine. Ayon sa kanya, napaiyak siya nang matanggap ang mensahe ni Julia at wish niyang makita rin ang anak soon.